Hello guys! Part two ng ating Japan Travel Vlog. Ako pa rin to si Penny at kasama ko pa rin ang aking mga kaibigan. At nandito kami ngayon sa Asakusa, Japan. Paglabas nga namin ng station, bumungad na sa amin yung rickshaw ride or yung tinatawag nilang man-pulling cart. Hindi na nga lang namin muna tinry yung rickshaw ride dahil sa mga oras na to naghahanap muna kami ng C R. Naiihi na kasi kami sa haba ng biyahe. After nga naming maglakad-lakad ay nakita na namin itong Kaminari Gate. Ito nga ang gate na to ang pinakauna sa dalawang naglalakihang entrance gate patungo sa Sensoji Temple. Ang Sensoji Temple nga ang pinaka main attraction dito sa Asakusa. Ito ang Sensoji Temple ay napakasikat na Buddhist temple na ginawa pa noong seventh century. Habang kami nga ng mga kasama ko ay naglalakad, hindi talaga kami magkamaya kung saan ang uunahin naming tingnan. Dito pa lang kasi sa Kaminari Gate, ang dami mo nang pwedeng tingnan. Ang dami na pating pwedeng mabilhan ng mga local Japanese souvenirs. Pero tulad nga ng sabi ko, ito pa nga lang yung unang gate. Hindi pa nga ito yung pinaka main attraction dito sa Asakusa. Medyo mahaba-haba pang lakarin ang gagawin namin at dadaanan na nga namin yung Nakamise Shopping Street. Hindi ko nga pala alam kung tama yung pagkakapronounce ko ng mga Nihongo terms kaya pagpasensyahan nyo na. Ito ngang Nakamise ay merong more than fifty shops na magkakatabi na papunta doon sa Sensoji Temple. Dito ka na nga ma-amaze sa Nakamise na ito kasi bawat stall ay talagang unique sa isa't isa. Dito ka na rin makakabili ng pang-omiyage o pasalubong o kaya naman kung nagkokolek ka ng mga local Japanese items, dito ka na rin talaga makakakita. At kung ang hanap mo naman ay mga local Japanese food, ay talaga nga namang hitik na hitik din sila dito. Tangi ko ngang mai-advise sa inyo pag pumunta kayo dito sa Asakusa ay magdala kayo ng maraming yen dahil talaga nga namang mauubusan kayo dito ng pera. Eto nga yung mga tsinelas na sinusuot ng mga nakakimono o yung yukata. Medyo natatanaw na nga namin dito yung Sensoji Temple pero bibili muna nga kami ng ice cream. At alam namin sikat na sikat dito yung matcha ice cream. Naakit nga kami ng mga ice cream na nakadisplay dito kaya naman hindi na rin namin napigilan ang aming sarili na bumili. three hundred fifty yen nga yung isang ice cream. Ito ang binili ko, vanilla matcha. Ang nasa isip ko nga ay yung pure matcha flavor ang bibilihin ko. Pero nagdalawang isip ako kasi baka hindi ko naman maubos. Kaya sabi ko yung vanilla matcha na lang. Melon flavor naman yung kay Ate Virgie at yung kay Ate Jasmine naman ay Fanta juice. After naman namin bumili ay nagdiretso na ulit kami sa paglalakad. Nasa bandang gitna na nga kami papuntang Sensoji Temple. Kaya naman sightseeing pa rin kami nito. Sulit na sulit nga at napaka-unforgettable ng pagpunta namin dito sa Asakusa. Kahit medyo maraming tao pero yun naman ang maganda. Hindi mo na aakalain na nasa Japan ka dahil sa sobrang dami ng tao.
Alam mo naman, pag nasa Japan, halos hindi sila lumalabas ng bahay. Kaya dito talaga mai-enjoy mo. Hindi pa nga namin na-absorb yung pinuntahan namin sa Shibuya. Pero ito naman, ibang impact naman ang bigay ng Asakusa. Buti na lang talaga at na-convince ko ang sarili ko na sumama sa mga kaibigan ko. Kung hindi, baka talagang magsisisi ako kasi hindi ko ito makikita at walang-walang katulad itong mga pasyalan na to dito sa Japan. Marami nga rin kaming nakita ang mga maskara na ibinebenta dito. Minsan yung iba ay pinapartner sa kanilang mga yukata or kimono. Karamihan nga ng mga turistang pumupunta dito ay talaga nga namang nagrerenta pa ng mga yukata o di kaya naman ay kimono. Marami nga ako nakita na bukod sa mga Japanese, ang mga foreigner talaga ang nagsusuot ng mga yukata. Para naman talagang one of a kind experience, kaya nilubos-lubos na talaga. Ito na nga pala yung ikalawang gate papuntang Sensoji Temple. Nung una nga akala ko ito na yung mismong temple, hindi pa pala. Sa sobrang init nga ay tumapat na muna ako dito sa water spray na ito. At talaga nga namang sobrang init ng panahon at saka nakigaya na rin ako doon sa mga nakikispray. For the experience lang ba, wala kasi nito sa bundok eh. Ito na nga yung ikalawang gate at talaga nga namang sobrang laki. Medyo naiwanan nga ako ng mga kasamahan ko dahil nga ako'y nagvi-video pa. Pero nakikita ko pa naman sila. At andito na nga tayo sa Sensoji Temple. Ayan siya oh, sa sobrang dami ng tao hindi kami masyadong makalapit. Kaya naman ang ginawa ko na lang ay mula dito sa ikalawang gate, dito ko na lang binidyohan yung temple. At meron pang isang mataas na tower temple. Eto siya oh. Hindi ko na nga lang alam kung ano ang tawag dyan. Pero magkakaluksong lang itong mga ito. Habang iniikot nga namin yung paligid ay napansin namin na puro naman pala talagang temple ang makikita nyo dito. May malalaking temple tapos parang may mga maliliit na temple around the area. Siguro mga nasa thirteen to fifteen temples yung makikita nyo dito, kasama na yung maliliit at saka mga malalaki. Habang naglalakad-lakad nga ay nakita naman namin itong area na ito. Medyo marami rin tao dito na nagpapapicture sa may bandang gilid. Kaya naman na-curious kami at pinuntahan na rin naman namin. Pagpasok nga namin dito ay puro tindahan pa rin ang makikita. Mga local Japanese souvenirs. Ito naman ang view niya sa taas, sobrang ganda talaga. After nga ng mga ilang oras namin pamamasyal sa Asakusa, papunta naman kami ngayon sa Odaiba. Kaya naman salamat sa inyong panonood. Sobrang ganda nga ng experience namin sa Asakusa. Kaya naman sobrang excited kami kung ano yung mapupuntahan namin sa Odaiba. Kaya naman po sana ay abangan nyo yung part three ng aming Japan Travel Vlog. Hanggang dito na lang muna. Jane!